Sa isang mundo na puno ng kaguluhan at pagkakawatak-watak, may isang taong nanindigan para sa kapayapaan, kababaang loob at pananampalataya. Siya si Pope Francis. Ipinanganak bilang Jorge Mario Bergoglio sa Argentina. Si Pope Francis ang kauna-unahang papa mula sa South America at mula sa Orden ng mga Heswita. Mula pa noon, kilala na siya sa kanyang pagiging simple. Hindi marangya, hindi malayo sa tao, isang lider na lumalapit, hindi nilalayuan. Noong Marso thirteen, twenty thirteen, nagbago ang kasaysayan. Isang bagong pangalan ang bumati sa mundo, Francis, isinunod sa pangalan ni Saint Francis of Assisi, ang santo ng kapayapaan at pag-aaruga sa kalikasan. Hindi siya naging papa para lang sa mga Katoliko. Siya ay naging tinig ng mga walang tinig, kumakalinga sa mga mahihirap, kumakatawan sa mga inaapi, at nagbubukas ng pinto para sa pagkakaisa. Sa pamamagitan ng kanyang mga sulat tulad ng Laudato Si at Amoris Laetitia, hinikayat niya tayong pangalagaan ang mundo, pagyamanin ang pamilya at yakapin ang pag-ibig ng Diyos. Hindi siya takot na yakapin ang iba, Muslim, Hudyo, o sino mang may ibang paniniwala. Para sa kanya, ang Diyos ay para sa lahat. Hindi lang siya leader ng simbahan, isa siyang ama, kaibigan, at gabay sa pananampalataya. Ang kanyang ngiti ay nagbibigay pag-asa. Ang kanyang panalangin ay nagpapagaling. Pope Francis, salamat sa iyong kababaang loob, sa iyong awa, sa iyong panalangin. Sa mundo naming naghahanap ng liwanag, ikaw ay naging tanglaw.